Ang kaaway na hindi nakikita ang siyang pinakanakakatakot sa lahat. Wala kang kamalay-malay at wala kang kaalam-alam na nandiyan na pala sa tabi mo at sasakmalin ka na lang. Pero ano nga ba ang dahilan kung bakit nakakalikha pa ang isang tao ng ganitong uri ng kaaway? Gayong wala ka namang hinahangad kundi ang ikabubuti ng lahat. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng isang taong minsan ang kinupkop sa isang estrangherong bayan, kinalinga at inalagaan, anupat sa laki ng pag-ibig niya dito bilang kapalit, pinangunahan niya ang pakikipaglaban sa kanilang mga karapatan, hanggang sa tuluyan na siyang iluklok bilang kanilang pinuno, isang magiting na pinuno na nakatanggap ng pinakamataas na pagkilala mula sa kanyang mamamayan. Ngunit sa araw na iniluklok siya sa mas mataas na posisyong nararapat para sa kanya, ito na rin ang naging huling araw niya sa larangan ng paglilingkod at nagwakas ang kanyang kasaysayan sa kamay ng mga hindi nakikitang kaaway. Ang kwento ni Casimero Ruiz Padilla Senior o yung tinaguriang Adopted Son of Camarines Norte. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe, at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Sa mundo ng pelikulang Pilipino, politika, palakasan, at paglilingkod bayan, ang angkan na siguro ng mga Padilla ang isa sa mga nauna. Nagsimula ang kanilang kasaysayan sa mga nasabing larangan simula pa noong huling bahagi ng ikalabing walong siglo hanggang sa pagpasok ng ikalabing siyam na siglo. Nagsimula ang lahat sa lalawigan ng Bulacan kung saan nakilala ang pinakanuno nila na si Jose Galvez Padilla Senior o yung mas nakilala bilang aktor sa screen name na Mario de Cordova na gumawa ng kasaysayan bilang congressman, governor at artista hanggang dekada kwarenta. Mula sa kanyang lipi, lumabas ang ikalawang henerasyon ng mga Padilla na sina Carlos Padilla Senior, Jose Padilla Junior, Consuelo Osorio, Maria Clara Ruiz, Mariano Padilla, Amando Cortez, Pilar Padilla, Cristina Aragon, Angie Padilla, Oscar Padilla, at si Roy Padilla Senior na siyang topic natin ngayon.
Silang lahat ay mayaman sa kani-kanilang mga kasaysayan mula sa politika, director, producer, aktor at actress, at maging mga world boxing champions at referee na naging kinatawan pa ng bansa noong taong nineteen thirty-two Los Angeles at nineteen thirty-six Berlin Olympics. Ngunit yan po ay saklaw na ng kani-kanilang hiwalay na kwento. Kunin lang po natin ang kwento ni Roy Padilla Senior mula sa kanila. Isinilang bilang si Casimero Ruiz Padilla noong ikaapat ng Marso taong nineteen twenty-six. Siya ay nakilala sa screen name na Carlos Roy Padilla. Nang pasukin na rin niya ang showbiz sa kanyang kabataan, alinsunod na rin sa karerang tinatahak ng kanyang pamilya. Nakagawa siya ng napakaraming pelikula na pinagbibidahan niya at kalaunan ay naging producer at director na din. Habang aktibo sa mga propesyong ito, nagsimula naman ang kanyang karera sa politika nang maging leader siya ng isang union sa Paracale sa Camarines Norte, kung saan ipinaglalaban niya ang karapatan ng mga manggagawa, lalo na yung mga nasa larangan ng pagmimina. Binuo niya ang National Miners Workers Union o NAMAWU bilang acronym. Nakarating din siya sa Benguet at pinangunahan din ang pakikibaka ng mga manggagawang minero, partikular na sa mga kumpanya ng Philex Mining at Pantranco. Sobrang aktibo si Roy Padilla sa kilusang ito na dinala pa niya sa lahat ng komunidad ng mga minero hanggang sa buong mundo. Bilang pagkilala sa kanyang kagalingan sa pamumuno, naitanghal si Roy Padilla bilang kauna-unahang Asyano na naging chairman of the International Union of Mine Workers. Naging vice-presidente din siya ng Miners International Federation na nakabase sa Inglaterra sa U K. Dahil sa patuloy na pagtulong niya sa mga manggagawa, ito na rin ang naging daan para tuluyan na siyang ampunin at gawing adopted son ng Camarines Norte. Hindi siya tumigil sa paglilingkod hanggang sa maging delegado na rin siya ng Pilipinas sa International Labor Organization ng United Nations na nakabase naman sa Geneva sa Switzerland. Lumakas ng lumakas ang panawagan ng mga tao na humihiling silang pamunuan ni Roy Padilla hanggang sa mapilitan na nga itong tanggapin ang hamon at ang malaking obligasyong ibinigay sa kanya ng mga mamamayan. Tumakbo siya bilang mayor sa bayan ng Jose Panganiban kung saan naitala niya ang record ng pinakamalaking kalamangang nagawa sa kalaban sa buong history ng kanilang bayan. At ang record na ito ay nananatiling record pa rin magpasa hanggang ngayon. Nanungkulan siya dito sa loob ng ilang termino.
Pero sa kabila ng kanyang posisyon sa gobyerno, nanatili pa rin siya sa mundo ng pelikula at patuloy na nagde-director para sa Champion Films at naging technician din siya sa Premiere Productions na kung saan naman muli siyang hinirang na presidente ng mga manggagawa nito. Naging commissioner din ng Social Security System o S S S si Roy Padilla matapos siyang i-appoint ng Pangulong Marcos, ngunit hindi ito kinilala ng Kongreso kaya't hindi siya nakaupo sa pwesto. Pero muli siyang inire-appoint ng Pangulo at siya na mismo ang nagluklok sa kanya sa pwesto kaya't wala nang nagawa ang mga kumukontra. Samantala, sa ikatlong henerasyon ng mga Padilla sa showbiz, lumabas sa lipi ni Roy Padilla Senior ang anim na supling kasama na ang pinakamatitikas at tigasing Padilla Brothers, maliban sa isa. At si Roy Padilla Junior na siyang nagmana naman sa kanyang trono. Sila ay mula sa asawa niyang si Eva Carreño. Lumabas din mula sa kanyang lipi ang tinaguriang Carnap King na si Randy Padilla na ginampanan pa ng kanyang utol na si Robin Padilla nang minsang isa pelikula ang buhay nito. Siya ay buhat naman sa ibang nanay, kaya't kapwa Padilla Brothers pa din siya sa ama. Pagpasok ng dekada setenta, muli naman siyang pinatakbo ng mga tao sa pagkabise-gobernador na malugod namang pinaunlakan ni Roy Padilla. Dito naman niya nakuha ang isa pang landslide victory na kung saan milya-milya ang kanyang layo ng botong nakuha kung ikukumpara sa pinagsama-samang boto ng lahat ng kanyang kapartido kung paramihan lang ang pag-uusapan. Dahil perpektong naipanalo niya ang kanyang mga boto sa lahat ng presinto sa buong Camarines Norte. Ganyan siya kamahal ng mga tao. Pagdating ng huling bahagi nito hanggang pumasok ang dekada otsenta, sumapi naman si Roy Padilla sa United Nationalist Democratic Organization o UNIDO na siyang pangunahing partido ng oposisyon na kumakalaban sa bagong lipunan na partido ng Pangulong Marcos. Naging aktibo siya dito hanggang sa maging assemblyman siya ng UNIDO noong taong nineteen eighty-four at patuloy nilang ipinaglaban ang prinsipyong politikal na kanilang pinapaniwalaan. Taong nineteen eighty-six, nang magtagumpay silang mapalitan ang pamunuan sa pamamagitan ng People Power, ini-appoint siya ng bagong Pangulong Cory Aquino bilang officer in charge sa pagkagobernador sa Camarines Norte. At pagsapit ng buwan ng Enero taong nineteen eighty-eight sa isa pang eleksyon, muli siyang tumakbo sa pagkagobernador at gaya ng inaasahan, siya lang ang nag-iisang gusto ng mga tao. Madali siyang nanalo sa nasabing posisyon, ngunit hindi na nabigyan pa ng pagkakataong makapamuno at makaupo sa pwesto.
Dahil noon ding gabi na yon pagkatapos ng eleksyon, siya ay pinatay ng mga di nakikilalang salarin, mga di nakikitang kaaway na nalikha niya kapalit ng tapat na paglilingkod sa bayan. Si Casimero Ruiz Padilla Senior o mas nakilala ng lahat bilang si Roy Padilla Senior na ama ng Padilla Brothers sa showbiz, ay nagtapos ang kasaysayan at pumanaw sa edad na animnapu't isang taong gulang at ilang buwan na lang bago sumapit ang kanyang ika-animnapu't dalawang kaarawan. Samantalang ang kanyang mga legasiya ay naipagpatuloy ng kanyang anak na si Roy Padilla Junior na gaya rin ng kanyang tatay, ay iniluklok din ng mga tao sa pwesto sa pamamagitan ng mga landslide victory sa tuwing sasapit ang eleksyon. Ano nga ba ang inaasahan mong magiging kapalit ng iyong paghahangad na maglingkod sa bayan? Katanyagan ba? Kadakilaan? Pagkilala? O bumuo ng mga kaaway na handang sumakmal sa iyo kapag nakatiyempo ng pagkakataon? Ikaw kaibigan, alin ka sa kanila? Makokontento ka na lang ba sa isang memorial park bilang alaala na kailangan mo pang mamatay bago ipagkaloob sa'yo? Dahil ganyan ang buhay ngayon, makikilala ka na lang pag nawala ka na. Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!